Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Barko ng China sinadyang banggain ang barko ng Pilipinas sa WPS ayon sa PCG. Bulkang Kanlaon muling nagbuga ng abo. Mount Bulusan nakitaan ng pagtaas ng seismic activity ayon sa PHIVOLCS. Cardinal Tagle formal nang itinalagang Cardinal Bishop ng Albano sa Italy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon!
Isang barko ng China Coast Guard o CCG ang sinadyang bumangga sa likuran ng barko ng Pilipinas na nagbibigay proteksyon sa mga mangingisdang Pilipino sa karagatan ng Pag-asa Island ayon sa Philippine Coast Guard o PCG. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, tinamaan ng water cannon ng BRP Datu Pagbuaya bandang alas 9:15 ng umaga at makalipas ang 3 minuto ay binangga ito na nagdulot ng bahagyang sira ngunit walang nasaktan sa mga crew. Nangyari ito habang nakaangkla ang BRP Datu Pagbuaya at iba pang barko ng BFAR sa teritoryong karagatan ng Pilipinas. Sa kabila nito, nanindigan ng PCG at BFAR na hindi sila papaapekto sa pananakot ng China at mananatili sila para protektahan ang karapatan ng mga Pilipinong mangingisda. 30 oras na nagbuga ng usok ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island kaninang umaga ayon sa PHIVOLCS. Mula 6:47 hanggang 7:17 a.m., umabot sa 300 metro mula summit crater ng bulkan ang grayish plumes na tinangay patimog silangan. Nananatili namang nakataas sa Alert Level 2 ang bulkan. Samantala, nagbabala ang PHIVOLCS sa posibleng pagputok ng Mount Bulusan sa Sorsogon matapos makitaan ng pagtaas ng seismic activity. Sa inilabas nitong advisory, sinabi ng PHIVOLCS na kabuuang 72 na volcanic earthquakes ang nai-record sa bulkan mula nitong Sabado. Konektado ito sa rock fracturing sa lalim na 10 kilometers sa ilalim ng Bulusan. Naobserbahan din ang shallow hydrothermal activity sa ilalim, bagamat mananatili sa Alert Level 1 ang status ng bulkan. Formal nang itinalaga si Luis Antonio Cardinal Tagle bilang Cardinal Bishop ng Suburbicarian Diocese ng Albano sa Italy nitong Linggo, Oktubre 12. Ito ay matapos ang seremonyang dinaluhan ng lokal na klero, mga mananampalataya at Filipino community sa Roma. Ayon sa Pontificio Collegio Filipino, mahalaga ang hakbang na ito sa tungkulin ni Tagle bilang Cardinal Bishop, ang pinakamataas na ranggo ng mga kardinal sa simbahang Katolika. Naibigay kay Tagle ang titulo matapos maging Santo Papa si Cardinal Robert Prevost na dating itinalaga sa Albano. Si Tagle ay una nang ginawang Cardinal Bishop ni Pope Francis noong 2020. Bagamat simboliko ang titulo, nananatili ang pamumuno ng lokal na obispo sa diocese. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.